Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibit Tumagi, D J Music Weapon, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean K. Ferres. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga may mga pinagdadaanan at patuloy na lumalaban sa buhay katulad ko mga idol, mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Nakabuo agad ng masamang hinala itong si Luis tungkol sa albularyong si Manong Donato. Unang-una, unang beses na napunta ito ngayon sa likuran ng bahay nila ni Nanay Candida. At kung tutuusin, medyo may kalayuan ang bahay nito. Kaya ang ginawa nitong si Luis agad na minanmanan ang matanda gamit ang kanyang mga kaalaman sa mga engkantong bugoy. Kinahaponan, kinausap uli ni Luis ang ina na si Nanay Candida at sinabi ang tungkol kay Manong Donato. Noon kasi, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang dalawa, sina Nanay Candida at itong si Manong Donato. Noong kinalaban nila ang dalawang magkakapatid na mabagsik na barangan sa bukirin ng Canlasog. Sa kasagsagan kasi ng kanilang bakbakan kontra ang dalawang iyon, biglang umatras itong si Manong Donato at pinapabayaan si Nanay Candida sa gitna ng labanan. Ang dahilan ni Manong Donato, napatay ang kanyang mga pangunahing mga engkanto doon sa labanan at hindi man lamang ito ipinagtanggol ni Nanay Candida. Ngunit nagkaayos naman ang mga ito sa pagdaan ng mga taon. Ngunit hindi na tulad ng dati ang kanilang samahan. Umalis din itong si Manong Donato sa lugar ng Canlasog at nawala ito ng ilang mga taon. Sa katunayan pa nga, magdadalawang taon pa lamang ito simula nang bumalik sa kanilang lugar. Wika nitong si Luis.
Nanay Candida, ayaw kong magbintang. Ngunit sa kalagayan mo ngayon, mukhang lahat ng magiging konektado sa buhay mo ay pwedeng mapagbibintangan. Lalo na, hindi normal na makikita ko si Manong Donato doon na magpapastol sa likuran ng ating bahay. Hindi ko rin alam kung bakit nandoon ito kanina. Hindi ko rin alam, Luis, ang mga bagay na iyan. Ngunit kung iyan ang nakikita mo at hinala, gawin mo ang nararapat. Ngunit kung si Donato, maaaring isa nga lamang siya sa mga dahilan. Ngunit sa tanga niyang lakas, hindi niya kaya ang mga ganitong kalakas na antas ng kakayahan. Kaya sa tingin ko, bukod sa kanya, mayroon pang isang napakalakas na nilalang ang nasa likod ng lahat na ito. Simula sa mga araw na iyon, nag-iingat na sina Luis sa kanilang mga kilos at mga galaw. Dumating na din doon sina Lucas para tumulong. Galing kasi itong si Lucas doon sa lugar nila ni Eloisa. Kakamatay lamang din ng ama ng kanyang asawa, kaya tumulong ito doon ng ilang mga araw. Sa kabilang banda naman, habang papauwi naman sina Butchok, Nonoy at Toto sa hapon na iyon galing sa kanilang paaralan, may napapansin itong si Butchok na parang may mga matang nakamasid sa kanila. Naramdaman niya ang presensya ng mga nilalang sa paligid. Kaya agad na nagpalingon-lingon ang bata sa buong kapaligiran. Nagpalingon-lingon ito doon sa mga sagingan na nasa gilid lamang ng malawak na palayan. Pagkatapos, pansamantalang tumigil na din muna ito sa paglalakad. Nagtataka din kasi ang batang si Butchok dahil para kasing hindi naramdaman ng dalawang mga matatalik niyang kaibigan ang presensyang naramdaman niya. Nagtataka pa nga sina Toto at Nonoy nang huminto ng panandalian itong si Butchok. Tanong agad itong si Toto, "Bakit, Butchok? Bakit ka tumigil sa paglalakad?" Sa hapon na iyon, bukod din sa kanila, maraming mga kabataan din ang kasabayan nilang naglalakad. May mga nauna at may mga sumusunod sa kanila. Ang sagot naman nitong si Butchok na medyo lumapit na doon sa kinaroroonan nila ni Toto at Nonoy. Wika nitong si Butchok na mariin pa rin na pinakiramdaman ang buong paligid. "Nonoy, Toto, wala ba kayong naramdaman na mga kakaibang presensya sa ating paligid?" Dito na nagiging seryoso ang mga titig ng dalawang kaibigan ni Butchok. Tanong agad nitong si Nonoy na bahagyang namumula na ang isang mata. "Ano ang ibig mong sabihin, kaibigang Butchok?"
Kanina ko pa naramdaman na parang mayroong mga sumusunod sa atin at lihim na nakamasid. Maaaring malalakas din ang mga harang ng mga ito, kaya hindi nyo sila nararamdaman. Ang sagot naman nitong si Toto. Maaaring tama ka, Butchok. Maaaring malakas nga ang kanilang mga puder. Ayon nga kay Tito Luis, kailangan natin na mag-ingat sa lahat ng pagkakataon at laging mapagmatsyag dahil nga sa mga nangyayari kay Nanay Candida. Ang sabad naman itong si Nonoy habang bumuka-buka na ang bibig ng batang aswang. Ako na ang bahala. Hahanapin ko ngayon din ang kinaroroonan ng mga ito. Nag-usal na itong si Nonoy ng mga orasyon at pinalawak na din ang kakayahan ng batang aswang sa mga pang-amoy. Pulang-pula na din ang isang mata nitong si Nonoy at makalipas lamang ang ilang mga sandali, wika nito doon sa dalawang mga kaibigan. May mga nilalang ang nasa paligid, kaibigang Butchok. Ngunit hindi mga tao ang mga ito. Nagtatago ang tatlong mga nilalang doon sa likod ng mga malalaking tipak ng lupa doon sa palayan na iyan. Agad na napatitig ang tatlong bata doon sa gilid ng palayan kung saan itinuro nitong si Nonoy ang mga naramdamang mga nilalang. At mula noon, nakita nila ang tatlong mga nilalang na napakabilis na tumakbo doon sa gitna ng palayan. Napakabilis ng mga ito na wala pang limang mga segundo, agad nang nakarating ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng malawak na palayan na iyon. Para pangang hindi tumatapak ang mga paa ng mga ito doon sa putikan dahil nga sa sobrang bilis. Ngunit gayon paman, sapat na ang limang mga segundo para makita nila ng mabuti ang mga hitsura ng mga ito. Maliliit lamang ang kanilang mga binti at kamay. Maliit ang liig, ngunit malaki ang kanilang mga ulo. Kulay berde din ang kanilang buong katawan. Maiitim ang kanilang mga bilugang mata. Maaring hindi inasahan ng mga nilalang na mahahanap ang kanilang pinagtataguan ng mga bata. Kaya ganon na lamang ang gulat ng mga ito at nagmamadaling papunta doon sa kabilang bahagi ng palayan. Wika nitong si Butchok. Mga engkanto ang mga iyon, Nonoy. Pabayaan muna natin ang mga ito. Kailangan na malaman nila ni Tatay Luis ang lahat ng mga ito. Kaya nang makarating na ang tatlong mga bata doon sa bahay nila ni Nanay Candida, agad nilang sinabi kay Luis ang lahat-lahat. Wika naman ng ama nitong si Butchok.
Maaaring may kaugnayan nga ang mga nakita ninyong nilalang sa nangyayari kay nanay. Dudong Butchok, Nonoy, Toto, tulong-tulong na tayo sa gagawing pagbabantay kay Lola Candida ninyo. Nahaharap ngayon sa napakaseryosong problema si Nanay Candida. Makalipas ang ilang mga minuto, ipinatawag nitong si Nanay Candida ang apong si Butchok at masinsinang kinakausap niya ito ng mabuti. Kahit na nanghihina na ng sobra itong si Nanay Candida, na ipaabot nito kay Butchok ang mga dapat na malaman at gagawin ng bata. Huling wika nitong si Nanay Candida sa kanyang apo. Mag-iingat kayo, apo. Kung hindi man ninyo kakayanin, bumalik agad kayo dito sa ating mundo. Si Tata Islaw na ang bahalang magpapaliwanag sa lahat na ito at sa mga dapat ninyong gagawin. Pagkalabas ng bata ng kwarto doon sa matanda, agad na nitong kinakausap ang mga kaibigan at ang amang si Luis. Sinabi ni Butchok ang mga sinasabi sa kanya ni Nanay Candida. Napaisip na lamang itong si Luis at ilang sandali, niyakap nito ng mahigpit ang anak. Wika nitong si Luis. Anak, isang malaking misyon ang gagawin ninyo. Lubha itong napakadelikado, ngunit malaki ang tiwala ko sa inyo at ang tiwala ni Nanay Candida sa inyong tatlo. Gagawin natin ang lahat para sa Lola Candida mo. Hindi pa ngayon ang panahon para iwanan tayo ni Nanay Candida. Iligtas natin ang lola mo, Dudong Butchok. Oo, Tatay Luis, at magbabayad ang lahat ng may mga kinalaman sa pagplano ng masama kay Lola Candida. At pagkatapos naglalakad na ang tatlong mga bata palabas ng bahay na iyon. Magsisimula na ang mga ito sa kanilang misyon. Nang makaalis na din ang mga bata, agad na nagpupulong na din sina Luis, Lucas at Nanay Candida. Sa ilang mga araw na pag-iimbestiga ng mga alagad nitong si Nanay Candida, napag-alaman nila na hindi lamang mga albularyo na mayroong kinalaman sa pagkakasakit ni Nanay Candida. May mga kasabwat ang mga ito na mga malalakas na mga engkanto at mga lamang lupa. Naging utusan lamang itong si Donato ng mga tunay na kalaban ni Nanay Candida. Ang magkakapatid na barangan noon na sina Tansyo at Talino. Natalo ni Nanay Candida ang dalawang ito ilang taon na ang mga nakaraan.
Ngunit sa kasagsagan nga ng kanilang labanan, biglang umatras nga itong si Manong Donato sa labanan na iyon na hindi malaman ni Nanay Candida ang tunay na dahilan. Ang tunay na dahilan pala, nagawang mabihag ng magkakapatid ang anak nitong si Manong Donato. At dahil doon, nagawang makontrol ng magkakapatid na barangan ang albularyo. Itong si Manong Donato din ang naging dahilan para maitanim sa katawan ng matanda ang isang mabagsik na barang, isang paraan ng panggagaway na galing sa lihim ng mga engkantong mga bugoy. Kahit na sa lakas ng kakayahan at kahit na napapaligiran ng mga kaibigang engkanto itong si Nanay Candida, ang kanyang bahay, nagawa pa rin itong si Manong Donato na mapagtagumpayan ang lahat ng mga planong iyon. Ang totoong dahilan din ng ilang taon na pagkawala nitong si Manong Donato doon sa lugar ng Canlasog, ginagawa ng mga ito ang panapos na pangkitil para sa kanilang ginagawang barang kay Nanay Candida. Ilang taon na pinagplanuhan ang lahat ng mga ito ng dalawang magkakapatid na mga barangan at sa tulong na din nitong si Manong Donato. Ngunit sa kabila ng lahat na ito, labag sa kalooban ni Manong Donato ang kanyang ginagawa. Ilang taon na din na nagdusa itong si Manong Donato dahil ilang taon na hindi na niya nakikita ang kanyang anak na bihag ng magkakapatid na barangan. At sa mga pagkakataon na ito, nandoon sa mundo ng mga engkantong bugoy. Makakabalik lamang ito sa mundo ng mga tao at makapiling muli nitong si Manong Donato kapag napatay na ng mga ito si Nanay Candida. Doon sa kwarto ni Nanay Candida, bilin nito kay Lucas at Luis na dapat na mag-iingat na ang mga ito sa lahat ng kanilang mga kilos at mga galaw. Wika ni Nanay Candida. Lucas, Luis, tandaan ninyong mabuti ang mga sasabihin ko. Kailangan ninyong mapagmasid at mapagmatsyag sa lahat ng mga pagkakataon. Sa panghihina ng aking katawan, maaaring mas magiging agresibo na ang ating mga kalaban. Si Donato ay biktima lamang at ginawang kasangkapan ng tunay na mga kalaban natin. Nagawa ko na ang aking tungkulin at ngayon, panahon na para tuluyan na natin ang magkakapatid na mga barangan. Kakampi nila ang mga engkanto at mga lamang lupa na galing sa mundo ng mga engkantong bugoy. Kaya ng mga ito na magpapanggap at gayahin ang sinuman. Hindi ko na kaya ang lumaban sa mga pagkakataon na ito. Kaya umaasa ako sa inyo.
Ang buong akala ng mga barangan na nagawa na nila ang kanilang plano kay Nanay Candida. Ngunit mulat sa simula pa lamang, alam na ni Nanay Candida ang tungkol sa anak ni Manong Donato. Kaya nga, hindi niya pinatay noon ang mga barangan na ito dahil sa pag-alala sa anak ng kanyang kaibigang albularyo. Kung napatay man ni Nanay Candida ang mga barangan na ito, maaaring patay na din ngayon ang anak nitong si Manong Donato na si Lorna. Hinayaan din niya na magawa nitong si Manong Donato na maitanim ang barang sa kanyang katawan para isipin ng mga ito na nagtatagumpay ang mga ito sa kanilang binabalak. Ngunit ang katotohanan, hinayaan na mangyari ang mga ito ni Nanay Candida. Pinaghandaan ng matandang babaylan ang mga oras na ito, ang pagsibol ng panggagaway na ito sa kanya. Kaya puspusan ang kanyang mga ginagawang pag-iensayo sa apo na si Butchok para sa mga pagkakataon na ito. Inihanda niya ang apong si Butchok para sa isang umaatikabong bakbakan. Alam niyang sa mga oras na ito, hindi muna niya magagamit ang kanyang kalakasan at ipinaubaya na niya ang lahat ng mga ito kay Butchok at sa kanyang mga anak na sina Lucas at Luis. Misyon ng grupo nila ni Butchok doon sa mundo ng mga engkantong bugoy ang iligtas ang anak ni Manong Donato at wasakin ang ginawang barang ng mga ito doon sa mundo ng mga engkanto. Kapag matagumpay na magagawa nila ni Butchok ang mga bagay na ito, sa kanila papatayin ang dalawang mga barangan kasama ang mga kaibigang engkanto at mga lamang lupa ng mga ito. At mailigtas na din itong si Manong Donato na ilang taon na nagiging alipin ng magkakapatid na sina Tancio at Talino. Sa kabilang banda naman, kasalukuyang kausap na ni Tata Islaw ang tatlong mga bata. Nasa gitna na ngayon ang mga ito ng gubat ng canlasog at nakahanda ng pasukin ang napakadelikadong mundo ng mga engkantong bugoy. Wika nitong si Tata Islaw. Malaki ka na, Butchok, at malakas. Dumating na ang araw na pinaghandaan ng Lola Candida mo. Naniniwala kami na magagawa ninyo ang misyon na ito at mag-iingat kayo at sana pagpalain kayo ng Poong Maykapal. Ipapadala ko na kayo sa mundo ng mga engkanto ngayon din.
At pagkatapos, habang nakapikit ang mga mata ng mga bata, nag-uusal na itong si Tata Islaw ng mga orasyon. Unti-unting lumakas na din ang ihip ng hangin doon sa paligid ng kakahuyan at nakakaramdam na ang tatlong mga bata ng iba't ibang presensya ng mga nilalang sa buong paligid. Pagkatapos, may mga nagsilabasan doon na mga maliliit na mga nilalang. Maliliit ang kanilang mga binti at kamay, pati na rin ang kanilang mga liig. Ngunit malaki ang kanilang mga ulo at maiitim ang kanilang mga bilugang mata. Nakahawak na ang mga ito sa kamay at paa ng tatlong mga bata. At pagkatapos, dinala na sila ng mga alagad ni Tata Islaw papunta sa mundo ng mga engkanto. Ang mga nilalang na alagad ni Tata Islaw ay ang mga nilalang na nakita nila kahapon doon sa gilid ng palayan, kung saan nakita nila ito na mabilis na tumakbo papunta doon sa kabilang bahagi ng palayan. Ang buong akala nila ni Butchok na kalaban ang mga nilalang na ito. Hindi pala. Mga alagad ang mga ito ni Tata Islaw at nagmanman doon sa kanilang lugar. Nakakaramdam ang tatlong mga bata na para silang idinuyan ng hangin at kawalan ngayon. At makalipas ang ilang mga minuto, napadilat ang kanilang mga mata nang mayroong angil silang naririnig. Nagpalingon-lingon agad ang mga bata. Nagtataka din ang mga ito sa kanilang nakikita sa buong paligid. Kakaiba kasi ang mga punong kahoy doon at pati na rin ang buong kapaligiran kung ikumpara doon sa kanilang lugar. Kaya natitiyak ng tatlo na nasa kabilang mundo na ang mga ito. Nasa harapan din nila ang isang parang asong nilalang, ngunit mayroong mahahabang mga tainga at mas malaki ang mga pangil kung ikumpara sa mga normal na aso. Umaangil ito sa kanilang harapan na parang anumang oras agad na silang sagpangin. Bulong nitong si Toto. Ano namang klaseng hayop ang isang ito, Butchok, Nonoy? Ngunit bago pa makasagot ang dalawa, mabilis nang umigpaw ang nilalang at sinagpang na sila ng mga matutulis nitong mga kuko at mga pangil. Maagap naman itong si Nonoy at agad niyang sinalubong ang mabangis na nilalang at pagkatapos agad niya itong ibinagsak sa lupa at akmang itatarak na sana ang kanyang mga matutulis na kuko sa liig ng nilalang. Kung hindi lamang ito sumigaw at nagmamakaawa agad kay Nonoy. Biglang nagbago kasi ang hitsura ng nilalang. Nagiging maliit na tao ito ngayon na mayroong kulay kayumanggi ang buong katawan. Mahahaba din ang kanyang mga tainga. Agad itong nagpapaliwanag at sinabi na kaibigan siya ni Tata Islaw. Wika naman itong si Nonoy.
Paano mo mapapatunayan na totoo ang mga sinasabi mo? Sagutin mo ng tama ang aking mga tanong dahil isang pagkakamali mo, papatayin kita agad. Nagawa naman ng nilalang na makapagpaliwanag at makumbinsi ang tatlong mga bata. Nagpakilala itong si Bangkil at naninirahan din sa mundo ng mga engkantong bugoy, alagad at kaibigan ito ni Tata Islaw na lihim na nagmanman sa lugar na ito. Alam din itong si Bangkil kung saan ang lugar na pinagtataguan ng mga engkanto sa anak ni Manong Donato. Sa kasalukuyan, palabas na ang mga ito sa gubat na iyon at binabaybay na ang lugar ng Paknaan kung saan naroroon ang anak ni Manong Donato at nandoon din ang kawan ng mga mandirigmang engkantong bugoy na maaaring makakaharap nila.